Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kababayan. Nandito naman si Mama's Kanoy para magsorpresa. At huwag po ninyong kalilimutan na ibahagi ang aking video para mas marami po tayong matulungan sa pamamagitan ng inyong pag-share, pag-comment, pag-like ay makakatulong po kayo sa lahat ng aking mga video. Oh, hello guys. Ayan. Nasa likod ko na naman yung pamimigay natin. Wala akong service, wala akong kasama, kaya kailangan ko talagang maglakad.
Oh
Ako na ang magkakamera, lahat sa akin na, lahat gagawin ko para sa lakad kong ito at sa mission ko.
Napakasaya, napakagaan sa pakiramdam pag ganitong mayroon tayong natutulungan. Kahit na sa kaunting o sa maliit na bagay lang nang naibibigay natin kasi yon lang naman talaga ang abot kaya ng ating bulsa. So ayan, ah, nandito sa loob ko yung ating ipamimigay na mga notebook, papel para sa mga ah, bata. Ayan. Lakad-lakad lang tayo. Ayan dito.
Sana guys, sa lakad kong ito ay hindi ako mabigo at sino na naman kaya ang unang mabibigyan natin.
Sabi nga nila, mahirap ang ginagawa kong ito kasi kasi nga po ay talaga sacrifices po yung paglalakad na ginagawa ko dahil sa sobrang init na ah, tinatamasa ko dito sa gitna ng initan. Pero alam niyo mo, alam niyo mo naman po kapag kang mayroon kang mission na maganda, o malayo, maglalakad ka para lang sa mga ah, para lang makatulong ka sa mga ano natin, sa mga kapwa natin mahirap.
Para sa mga
'Di ba? Kahit na kaunting bagay lang ang maibigay natin, at least nagkaroon tayo ng ah, panahon para sa mga bata. Yun naman. So, ngayong umaga na ito, ah, guys, ay maghahanap tayo ng mabibigyan kung sino na naman ang maswerteng mabibigyan natin sa umagang ito. Ayan, so, maghahanap tayo dito ng mabibigyan natin. So, ayan, nandyan na. Ayan. Ah, so, ayan, good morning po, ma'am. Ayan, si Ma'am Datoon, isang security. Ayan. So, hindi niya po alam na may sorpresa sa kanya. Ayan, surprise kay Ma'am Datoon. So, ayan, ah, good morning po, ma'am. Mayroon po akong ibibigay po sa iyo.
Ah, okay po.
Ayan. Ayan, sorpresa ko lang po kasi hindi, wala tayong pinipili kahit na sila ay mayroon o wala, ah, bibigyan natin. So, ayan, nandito po si ma'am.
Opo.
So, ayan, mayroon tayong ibibigay kay Ma'am Datoon. Ayan, pasensya na po.
Digdi po ang
So, magbibigay muna tayo at kaunting abala lang kay ma'am. <laughs> Hindi po nag-abot si ballpen ko, ay si lapis ko. Papaabot ko na lang.
Iya, te.
Ay, napagato. Grade one ito, sa imo?
Iya, te. Grade one.
Ah, pasensya na kani. Tapos, duwang notebook. Ah, bibi- tataon na ka na ni duwang notebook.
Ayan. Ayan, bibigay natin kay Ma'am Datoon. So, ayan, marami pong salamat kay Ma'am. So, ayan, Ma'am, ano po ang masasabi mo sa counting ah, school supply para sa iyong bata?
Thank you po sa nagbigay po nito. Maraming salamat at kay Mama's Kanoy.
Ayan.
Isang security guard na masipag, mabait ang nasorpresa natin sa umagang ito na si Missus Datoon. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nag-share at mga nag-comment sa ating ah, video.